Ciao raga, mustanaga? Ako ay magpapaalala lang sa iyo ha. Mabuti na mai-remind ko rin sa iyo para maiwasan na magkamali at saka hindi magsisi sa bandang huli. Kung ikaw kasi ay nakatanggap ng carta dedicata a te, ikaw ay meron na laang hanggang February 28, 2025 para magamit mo kung halimbawa na may natitira pa iyan ng laman. So yung card mo, kung halimbawa na hindi mo pa nagagamit lahat, ay gamitin mo na hanggang February 28 kasi dopo ng date na iyon, masisiro na, makakancel na yung laman nun, kaya hindi na pwedeng gamitin. Ngayon, para ma-check mo yung saldo niyan, ay pwede mong gamitin yung mga postamat sa Poste Italiane para makita mo yung saldo, o kaya naman ay magtanong ka mismo doon sa Sportello, o kaya naman ay doon sa numero verde na nandyan sa karta para makapag-inquire ka. O baka naman, naubos mo na yung laman niyan. So, nagpapaalala lang raga. Salamat sa panonood mo. Alla prossima!